Huwag kang mag-sounds na. Galing ah.
May singsing pa.
Ay, napagod yung anak ko. Flexing my daughter's, ano, anong tawag nito na? Singsing, gawa ng anak ko. Pinag-aabalahan niya sa buhay. Binibinta niya to guys eh. Ayan. Singsing. Marami siyang beads.
May ano, may sinulid.
Binibinta niya to. Sa school yan. Singsing to siya. Yan. Ang ganda pala ng kamay ko, oh. Kastila yung kamay ko, char. Ayan, oh. Dapat na kinto siya makita yung dulo. Anong ilagay mo dito?
Wala. Wala akong ano yan.
Eh, ano mo, tingnan mo nga sa YouTube para hindi siya makita. Find another way na hindi siya makita itong dulo. Oh. Ito, ito. Meron yan, hindi siya nakikita. Yung nilalagyan ng malaking ano, string. Guys, ito. Gawa ng anak ko. Nagbibinta kasi siya ng ganito, guys, sa school. Yan. Minsan, pinipicturan niya. Kaya sabi ko nga, gawan ko siya ng Shopee account. Wala lang. Parang play-play lang. Tapos nabibintahan naman siya. Kaysa naman, ano, walang ginagawa sa bahay. Ganyan siya. Ganyan, pero ganyan kakalat yung table niya, guys. Okay lang yan.
May sinulid.
Okay lang yan. Tapos yung isang boy ko naman, iwan ko anong ginagawa niya sa buhay ito. Ano ba yung ginagawa mo na?
Tapos
Nagansilyo siya, guys. Tapos ano, iwan ko nahirapan siya. Straight lang yung ginawa niya. Kaso lang hindi ma-straight daw. Sabi ko, bakit hindi ma-straight? Bakit nakayuko yung ganyan? Sabi niya, bakla daw ata to. <laughs> Bakla daw to ata kasi hindi nag-straight, sabi niya. Ayan, guys. Yan mga yung mga ano nila, activity sa bahay.
L.
Ayan. Mahulog yung laptop mo, anak. Yung laptop niya tumutunog parang helicopter na iwan ko, nag-overheat na ata. Ayan, naririnig nyo, guys. Okay lang yan. Magulo yung table niya. Shy si ate. Oh, kanina pa siya niya na. Yung mga beads niya, guys, ang dami. Bumili siya kanina. Yung mga pera niya, iniipon-ipon niya pamasko. 492 lahat na bili niya kanina eh. Pero meron pa siyang before. Tinatago lang niya. Yan.